So, ayan guys, wala nang ingay, no? Nakapagpakain na tayo sa kanila. Yan. Yan din. Kain tayo. Masyadong maingay. Grabe talaga sila pag matagalan ka magpakain. Galing pa kasi tayo nagluto, no? After natin magluto, pahinga sandali, tapos yan, dito na naman tayo. So ayan, kumakain. Ito rin. Si White Mama natin, no? Ayan. Kumakain na siya. Naturokan na natin yan, no? Nabulugan na natin. So, hinihintay na lang natin yung mga araw na mabubuntis na siya. So, ito naman, buntis na. At saka yun guys, medyo matagal, no? Yan. Kasi nagbago siya ng, naglagas yung kanyang ano, kanyang buhok. So, nagbago na naman siya ng buhok niya. Ayan. So, minsan kasi, pag naglagas ng buhok, umaabot ng 2 hanggang 3 buwan bago maglandi, no? So, mahirapan talaga tayo. So, ito, talagang hinihintay natin. Magdadalawang buwan na rin na hindi pa siya naglandi dahil sa paglalagas ng buhok. Ito naman si White Mama. Kaano na to siya eh. Nabulugan natin and then after a week, oh, nag-ano siya, naglagas siya ng buhok niya. Pero at least nabulugan natin siya. So ngayon, naglalagas pa rin yung buhok niya. Nasa klase ng baboy yan eh. Nasa ano talaga, parang sa ano nila, na naglalagas sila. Hindi naman sa kulang ka sa pagkain, no? Dahil sila, kaya sila naglalagas. Hindi dahil sa pagkain, hindi dahil sa kulang sa vitamins. Dahil kung makikita nyo guys, ayan. Ayan. Maganda ang pangangatawan nila. So, hindi dahil sa pagkain, hindi dahil sa kulang, hindi rin dahil sa wala kang vitamins, hindi yun dahil para sa akin, parati naman akong nagtuturok ng vitamins, sakto naman yung pagkain, kaya ayan, maganda ang katawan nila, yan. Pero naglalagas. So, nasa kanila yon. Kasi ito naman, Hindi naman siya naglalagas. Simula nung nanganak siya hanggang naglandi siya ulit, nabulugan natin, hindi siya naglagas. So, nasa klase ng baboy talaga. Ito lang siya. Ayan, tagal. So, ito yung pangalawang ano natin. Daming manok, no? Ito yung pangalawang inahin natin, dumalaga. Inaano natin, no? Hindi ko masyadong pinapakain. Yung iba, gusto nila malaki. Kaya malaki kagad. Sa akin kasi, hinayaan ko lang na kailan sila mas, yung talagang mag-expand na lumaki talaga. Ito 3 buwan. Okay naman sa akin to. Yung iba gusto, malaki talaga. Pero habang pag nanganak yan guys, nabuntis, nanganak, talagang lalaki ang baboy mo. Yan. So ayan, meron pa nga pala tayong gagawin, no? So ayan guys, since tapos na tayo naglinis ng baboyan, no? Dito na naman tayo sa ano, tapusin na lang natin to, tuloy-tuloy na lang natin bago tayo magpahinga. Bali, ito, ayan, bike ng bata, no? Pamangkin ko. Bali, matagal na kasi siyang nag-request sa atin, no? Bali, matagal na siyang nag-request sa atin tapos hindi pa natin napagbigyan, no? So, surprise natin siya. Bali, kawawa kasi hindi ko iano sa sarili ko ba na paulit-ulit siya na nagsasabi na Papa Jun, ayusin mo. So, ayan, ayusin natin. So, since hindi to pwedeng ano yun guys, ayan, hindi siya pwedeng ma-welding, no? Dahil masyadong manipis. So, gawa natin ang paraan na maikabit dahil sa sobrang nipis niya. Ayan. So, gawin natin ng paraan, barinahan na lang natin to. Lagyan natin ng stainless na ano, para may tusok dito. So, ayan, gawin na natin para makapagpahinga tayo.
Ma. Ay, ikaw. Ano kaya ko paano? Ay, hindi nila ko paano.
Kuha na ako maluto.
Ano ko? Oo, base. Base ang kuan. Ano na imo? Kuan ka mara. Imo ba? Ito kay ko sa. Oo, napagay ko mama.
<clears throat> So ayan guys, pinagpawisan tayo konti, no? So ayan, tapos na. Nakikita nyo, okay na siya lahat. Walang welding, no? Hindi na natin to winilding dahil sa masyadong manipis, no? Hindi kakayanin. So ang ginawa natin, pang ano lang kasi ito eh. Ang tama kasi dito na timbang is nasa 10 to 12 kilos lang yung gagamit nitong bike na to. So yung sumakay 20 kilos. So nasira siya, no? Yan. Yung sa ilalim niya. Yan. So ngayon, ang ginawa natin para hindi tayo mag-welding is nilagyan na lang natin ng bolt, no? Binarinahan natin. Bumili tayo ng drill blade, no? So 180 rin yun. So okay lang, at least nagawa natin yung sa bike ng bata, no? Sana happy siya ngayon. So ayan, tapos na lahat. Mas durable pa kaysa nung binili mo siya. So kasi parang spot-spot lang ang ginawa nila. Masyado kasing manipis. So tapos pininturahan para hindi makita, no? So kaya ayan, next time pag bibili tayo, kailangan natin i-check lahat, no? Kung maganda ba yung pagkakagawa o parang dinikit lang ng bubble gum, di ba? So ayan, so ngayon ibabalik natin to doon sa pinaglagyan ng bata na hindi niya mapansin, ang akala niya sira pa rin, no? So guys, ayan, maraming salamat. Napasaya na naman natin yung bata, no? Tapos mayang gabi ko na to i-upload para hindi nila mapansin, kasi pag nag-upload tayo ngayon makikita kaagad ng bata, di ba? So ayan, sauli natin to.
<coughs> Sa huli natin na hindi niya napapansin. Dito na kasi siya galing sa school. Ayan. Ayan. Yun. Kunwari, sira siya. Ayan. Kunwari ganun. Ayan. Ayan guys. Tara. Let's go. So ayan, maraming salamat, no, sa inyong panonood at dito na lang papahinga muna tayo.